Siya ang kauna-unahang college graduate ng kanilang tribo at isang huwarang guro. Sa kabila ng maraming hamon, nagawa niyang magpatayo ng paaralan para sa kanilang komunidad. Magpatupad ng livelihood programs at magsulat ng mga aklat para mapanatili at mapalago ang kanilang kultura. Alamin natin ang kanyang inspiring journey sa aking exclusive interview na ginanap mismo sa kanilang tribo sa Santa Ines, Tanay, Rizal. Tara na at kilalanin natin si Teacher Diday. Hindi biro ang paglalakbay patungo sa Dumagat Community sa kabundukan ng Sierra Madre sa Tanay, Rizal. Malubak, maputik, mabato, mauga ang dadaanan ng higanting jeep o kaya naman motor sa pagbiyahe. Madalas kami napapasigaw kapag ilulusong sa mga ilog ang aming sinasakyan. Pinakamatindi ay ang pagtawid sa labing tatlong ilog bago mo marating ang lugar nina Teacher Diday. Hello! Hello, Teacher Diday!
Hello po, Teacher Jean.
Hello!
Kumusta po?
Okay lang. Grabe. Grabe. Grabe.
Salamat po at nakarating kayo dito kahit mahirap po yung pinagdaanan ninyo.
Oh, kumus Ang hirap nga.
Opo.
Hindi namin ma hindi ko ma-imagine paano kayo sa araw-araw ninyong ginagawa dito.
Yes po, opo. Kaya maraming-maraming salamat po kasi bago man po sa inyo yung pagpunta dito, pero yung puso po ninyo hindi bago na makarating sa tribo.
Sobrang saya.
Ayun po teacher, sila po ang amin pong, eh, ah, elder po, Tatay Magno po.
Hello po, Tatay Magno.
Opo.
Teacher Jean po.
Magandang umaga po at nagpapasalamat.
Magandang umaga po.
Si nanay din po, isa din po sa elder sa pinanggalingan ko pong isa pang community na naturuan din po namin sa community po nila.
Hello, Nanay.
Sa Kinabuan po.
Ah, magandang umaga po, teacher.
Hello po.
Ito po yung hanap buhay namin, ma'am, itong kalakal
Magandang umaga po. Ano po yan?
Gabi.
na San Fernando.
Kalakal.
Opo.
Ah, ito yung araw-araw, ito yung ginagawa, binebenta ninyo.
Yan po ang ibinibenta namin sa Cogeo.
Yun po paano yung pangkabuhayan at gawain araw-araw ng mga magulang din po namin dito.
So, la- lahat po kayo dito, ganun po talaga ang ginagawa.
Opo, opo.
Oo.
Kaya yun din po teacher, dun po nag-start na magkaroon kami ng livelihood education. Yun po yung isa namin na kailangan talaga dalahin yung edukasyon habang kumikita sila kasi po walang mag-aaral kung kung walang pangkabuhayan.
Tama.
Dito po paano, Teacher Jean, talaga pong organic, wala <laughs> pong mga pesticides na gagamitin. Itatanim lang siya, lilinisan lang siya, and then, ayun na po, pagdating nung anihan na, aanihin na po siya.
Itatanim lang.
Kung makikita po ninyo yung kapatagan po namin, baba ng bundok, ano po yan, palayan po yan ng mga elder namin na talagang mano-mano po yung, di ba po pag nagsasaka, kalabaw yung gamit or kaya yung mga makina.
Makina, oo.
Dito po, tao po yung naghuhukay ng lupa, nagbubungkal gamit yung patik.
Tao. Talaga?
Opo, ganun po siya sinimulan ng aming matatanda na hindi hadlang yung magiging kagamitan kung gusto natin. Opo, kung gusto natin may paraan.
Mm.
Ayan po.
Teacher Diday, papunta na tayo doon sa
Opo. Paadelan Idinomagat po.
Is- ibig sabihin nun ay?
Dit paaralan na nagpupunta ang Dumagat.
Paaralan. Ah, okey. Yun palang ibig sabihin nun.
Opo. Opo. Tapos po dito po, yung pasok po namin, Friday, Saturday, Sunday po.
Friday, Saturday, Sunday.
Saturday, Sunday, opo.
Ano yun, whole day or half day?
Whole day, whole day po yun.
Ah, whole day. So
Kasi po may may mga bata, meron pong tutorial, meron pong ALS.
Ah, may tutorial at may ALS.
Yes po. May ALS po. Yung ALS po namin more on mga magulang.
Okey.
Tara na po, Teacher Jean.
Okey, sige.
Andito po yung paadelan. At nandito na nga din po yung mga bata na mga nag-aaral po ng daycare sa amin. So, ito po yung sa Paadelan daycare, opo, daycare program po namin.
So ito yung ito yung sa daycare, oo, program.
Yes po.
So yung mga nagtatanggap kayo ng 3 and then 4 years old.
3 and 4 years old po, opo.
Pagdating ng 5, yun na yung kinder.
Opo, yun na po yung kinder na po.
Oh, sa klase, aside sa dialect ninyo, meron na rin Filipino at saka English.
Yes po, teacher.
Okey.
Kasi po, yung Pilipino, pagka pumunta ng bayan or ng ibang lugar, paano sila makikipagkomunikasyon? Opo, kaya mahalaga din po iyon.
Tama.
Yung mga high school, senior high school naman po namin, kaya kailangan yung English para mai-ready po sila doon sa college nila. Hindi sila mapag-iiwanan, hindi kami pwedeng mapag-iwanan.
Ang galing.
Oh. Ma-stop na lang ba yung pangarap ng, ng nila? So, kailangan gabayan hanggang doon po sa makakaya. Opo, at isa din po yun na pinagpapasalamat namin. Actually, Teacher Jean, kayo din po, isa din po sa nakatulong po dito before mag-pandemic po, ang Starland International School po.
Oh. Hindi ko nga alam, eh, 'di ba sila Teacher Sally lang dito, part siya ng part siya ng outreach program namin kaya kanina lang tayo nagkaano na, "Oh, ikaw pala yun."
Opo. Opo. Opo, opo. Yes po, kaya ang laking tulong po na before mag-pandemic, may kumpleto kaming materials na gagamitin namin, print out na sa mga bata, Sa mga community na pwede naming bigyan, activities ng mga bata na hindi man kami pero nandoon yung 'pag nabasa nila, 'pag nakita nila yung pictures, alam nila yung pag-aaral, alam nila yung gagawin nila.
Oo. Oo. Timing, no?
Yes po.
Timing yung pagbigay namin. Nasa, o marami pa kaming ibibigay soon.
Opo. <laughs> Kaya kami po Teacher Jean talaga, mas mas nagpapasalamat po kami kasi kayo po, hindi namin katribo, mahirap yung pagpunta po dito, pero tumulong po kayo.
Yes. Oo.
Kaya sa'min po, hindi namin kayang eh, kayang kalimutan yung yung community namin kasi kayo na hindi namin katribo, pero andun willing tumulong, kami pa kaya na andito na kami.
Andito. Marami pa, marami pa rin gustong tumulong sa inyo dahil nakita din namin na kayo rin ay tinutulungan din ninyo ang kapwa ninyo, katribo.
Yes po. Opo.
Teacher Diday, ito pala yung dorm na nagre-rent lang kayo noon pero ngayon ay ang tribo na ang may-ari. Kwento mo naman, ang galing-galing. Paano nangyari yun?
Opo, ito po paano yung sa Project 4 in 1 po dati. Before, nagre-rent po talaga kami kung ano po yung kinikita ng mga magulang doon sa kanilang mga mga kalakal, mga pinagbentahan, may percent po doon na na ibibigay nila para sa ganoon maging pondo po namin. So, nung nagkaroon na po, naipon ng naipon, so napagdesisyonan po ng tribo na instead na mag-rent tayo pang matagalan, bakit hindi natin eh, kaya naman na natin palang bilhin.
Ang galing.
So yun po, dahil po sa mga effort din po ng community, sa mga produkto na naha-harvest sa bundok, yung may mga college din po mismo, sila din po nagtitinda ng mga produkto na dala ng mga magulang nila. Kasi po, para mas maramdaman nila na yung hirap at sakripisyo ng mga magulang namin, nagtatanim sila, umuulan, umaaraw, kaya isang part po yun na mahalin nila yung tribo namin, yung community namin. At the same time, 'pag naka-graduate sila, hindi sila mate-tempt na dito mag-stay na sa bayan kung hindi babalik sila sa community namin to serve din po sa community namin kung ano yung natapos po nila.
To serve.
At yun po, isang kagalakan po na yung mga nag nakatuloy dito may nag-graduate na, then ngayon po third year college na, mga BE Ed din po. So in the future Opo, mga teachers din po na after nila mag-graduate kung saan sila community, babalik sila dun.
So mostly teachers?
Kasi po different communities kami. So 'pag naka-graduate sila, dun na po sila sa community nila magtuturo. Yes po.
Balita ko sila mga mga BSED students din here, college.
Yes po, ah.
Anong year ka?
Ah, second year po, ma'am.
Second year. Anong name mo?
Ako po pala si Gerson po.
Gerson. Ikaw naman.
Ako din po ay Edok din po, si Cindy Doroteo.
Cindy, paano naman yung tuition ninyo kasi 'di ba nasa college kayo? Kung kung ki- ang kita nin ng ng pagtitinda ninyo ay para sa para sa dorm, paano naman yung sa school?
Actually po sa tuition fee po ma'am, may scholar po kami, wala po kami nabayaran ma'am.
Ay, ang galing!
Tsaka ano po kami ma'am, yung, yung talagang budget lang po yung pera pong inaano namin.
Opo.
So, scholar kayo ng school.
Opo.
Ang galing! So, talagang lahat, no, provided na. So, ang gagawin na lang yung mag-aral at saka, of course, kailangan maging mabait at alam ninyo na mag soon, pag makagraduate kayo, makakatulong na rin kayo sa community ninyo.
Yes po. Mag-aral. Opo.
Di ba? Ang galing-galing, no?
Yes po, teacher.
So, ang galing ng ginawa mong mindset sa kanila, no?
Opo. Maraming maraming salamat po sa lahat po sa inyo, sa humu humugot po tayo ng lakas ng loob at tiwala po sa nasa taas na kung nanaisin po natin yung yung isang bagay at idina dinadalangin po natin iyon, wala pong imposible doon sa mga bagay na pwedeng maging posible.
They're all ordinary people na like me, na nangarap lang din. Pero makita mo yung tinatawag na perseverance. Nakakatuwang isipin na si Teacher Diday ang kauna-unahang teacher dito sa Dumagat Community. At nagbunga lahat ng paghihirap niya dahil ngayon ay marami na rin siyang estudyante na nakagraduate. Meron ng high school teacher, meron ng IIT, at meron na rin agriculturist na tumutulong na rin dito sa Dumagat Community. Pinili ni Teacher Diday na bumalik sa community niya para tulungan ang mga kapwa dumagat na maabot ang kanilang mga pangarap. Nagbunga o nag-ripple effect ang lahat ng kanyang pagsisikap na itaas ang antas ng kanyang tribo. Saludo kaming mga kapwa mo guro. Mabuhay ka, Teacher Diday!
The warmth love Filipinoatheart. Tayong lahat ay sama-sama Maging inspirasyon ng bawat isa.